Kaayos kami mga ilaw sa mga bisita. Nya, concert. Yan. Ayos. May bisita from Dagupan. Yan, ayos na kami. Na? Wala ta ba? Basa, basa na penta. Sakto yo, sakto yo soldong. Ta do agtubo digiti root na ta. Ng ano? Ito na lang, pritong hito. Yan, ginabi na ako. Walang ligo-ligo pa. Piprito pa ako ng ano. Ayan. Naka-ready na sa harapan. Ito na lang yung lulutuin kong prito. Hito, di ko na masikaso mag-ihaw. Ayan. Ayan, prito.
Naka-online pala, 20 minutes ago.
Sure.
Oo. Bili na kayo ng kwan.
Siomai.
Siomai. Special na siomai.
Siomai ni Kuya Burnok.
Bili na kayo. Bili na kayo ng siomai.
Sagmamano? Sagmamano?
Piso isa.
Talo sangapulo.
Piso isa yan.
Ay, ang ba yung bunga ti lugo to? Namimas na dayo.
Nakintal, nakintal.
Kaya, Kayo, di ba?
Ay, ano ko na, ha?
Ayan. Kaya ko tayo siya, boss.
Ah, okay, okay. May, kaya po may nabibili pa pero di na.
Yan ko ma. At busli kasi, manong, kaya ko nung parang matindak. Kuma.
Yan, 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 Bornok. Na kaya?
Boss, awan. Awan na.
Luto namin, ha? Pinabay ko makataon yung billing ko, ano.
Pumuli pa ni Puling.
Niya kaya, ibusin namin, ano?
Nangyari.
Tsaka iba na itsura ng loob ngayon.
Ngayon na nga totally nga tsunami diyan.
Parang dati wala yun, wala yung mga ganung kape-kapehan sa loob.
Parang bukid lang yung style niya, pero
Oo.
Tapi tsunami ko ko. Ore nung awan ti ginginod ka doon talaga nga ko.
Sa ano lang eh, sa museum lang eh. Doon sa may ano lang, sa may town lang.
Libre.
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 <laughs>
Ayan, oh.
Lugar ko amin ang soft drinks yan, wala.
Special.
Ha?
Amin ang soft drinks yan, Coke. Apay, engineer.
Oh!
Apay, hanggang mapangkin ni kasi di ba? Andok balik-balik na makain eh.
Ayan daw, oh. Pipirituin na daw lahat ng mga siomay. Ayaw bigyan si Eson.
Adda ni mamang mo. Adda duwang kamatis mo di jay. Adi tatpagtiligan naman.
<laughs>
Boss. Papat.
Oh, kaway-kaway na kayo ha. Mamaya-maya upload ko na sa YouTube to. Ayan.
Amoy babaw dyan, dyan.
Ito mga ating mga guests from Dagupan.
Oh, galak tayo, masapul mi dira eh, pilot.
Ayan.
Madin
Pati nagje drone mo.
Bahala na kayo dyan. Yung plato bawasan mo.
Bawasan mo. Bibi, oy, no.
Kuha na lang yung plato rito.
Ayan. Ayan, mother ni Au.
Mo. Eh, naluktalatan, pinatayap ko, makamumot ka nga, kwan.
Kuha na lang.
Biya ko kanyami, mang bijon.
Salamat.
Hindi, sausawan to.
Tayabot karon ko ma.
Sausawan to ng ano, kung ano yung mga takip, Loren, tanggalin mo yung takip.
Okay lang.
Loren, tanggalin mo yung takip. Yung mga takip.
Kainin eh.
Yan.
Garga pero ayun na eh, marami pa.
Yan.
Nagarudo may kalat tayo, di ba? Kaya,
Ay, bawal.
tadi awan drone shot mi.
Bawal. Kumakakan. Oh.
Eh,
Kala ko may dinengdeng sa loob. Yung dinengdeng.
ha?
Yung gulay.
Asan?
Dala nagluto si baby.
Ay, hindi daw. Kasi meron nga yan.
Ha?
Hindi na.
Yung ano, yung pickles, Loren, buksan mo.
Nya. Ge.
Yan. Hindi nyo alam yan, katura yan.
Atan,
Salad yan. Yan.
Oh. Ano, kuha ka na. Kam dagita Ay, try mo lang, anak niya. Ate siya.
Oh, yung anak mo, di pa sumali dito?
Ante.
Ah.
Ay, ito pala yung kanin, Teo. At dito yung kanin, no?
Oh, <laughs> ba't yung sinasabi? Para mainit, painit lagi. Andun pa yung kanin na, mother. Yung kanin para hindi lumamig, nilagay namin sa, ano, sa Mang Inasal. <laughs>
Katuray, ante, katuray. Para high blood.
Ayan.
Ilang ano ng rice?
Yan. Wala pang kantahan, masarap pa inuman. Yan. Ay, ang hirap ng cameraman. Yan.
Siomai, Uncle.
Ayan.
Special. Special pulutan.
O, yan. Meron kaming isang bisita. Ayan. Ang pangalan, Maximo. Pinaamin ko. Yung pala, Maxima. O, yan, o, ayan, o. O, ayan. O.
Siyempre,
Ayan.
Maxima pala.
Lako may agis.
Kahapon lamang, kay sarap ng ating pagmamahalan. Sabi mo pa, pag-ibig mo walang hanggan. Kahapon lamang, tayo ay nagsumpa. Sabi mo pa,
Ayan si Raul, nagluluto ng siomai.
Kami di manday ka na, ano ka? Eh, wala po yan. Maraming tangke doon. Maraming tangke sa loob.
Di ko na kaya mabuhay sa mundo, mawawala ka sa piling ko. Kaya tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Di yan biro.
Sa buhay natin, mayroong isang bukod tangi sa lahat at iibigin ng tapat. Ngunit sa di sinasadyang pagkakataon, at para bang ika'y nilalaro ng panahon, may ba? Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y malaya pa? At hindi ngayon ang puso ko may kapiling na. Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y nag-iisa? Sino ikaw sana?
Bumili ako ng bato para sa aking gagawing garden. Yan. Magkano yan?
100 po, yung yellow.
100? Ay, dalawa.
Ano po yung kulay yellow?
Ha?
Itong ganito, sir?
Yellow. Yellow. Para may kasabay yung ginawa ko noon. Dalawa.
Ayan, oh. Halaman. Sa sunod, ito nang kukunin ko. Mga ganito. Mag-ano muna ako dyan. Oo. Ay. Balik na tayo. Nakabili na tayo ng halaman. Ayan. Wala ng dalawa.
Tara na. Ay, nandito pala. Eh, dadaanan ka na sana namin doon eh. Okay na, nasaan na si Jamil?
Nadagdagan ulit ng dalawang bato. Mamaya ayusin ko. Tayo. May kilawing bagsang. Tama ito? Nabraw, gulay. Ayan. Ito na rin ako.
<laughs> Napigsa tama na tayo.
Ha?
Napigsa tama na.
<laughs> Eh, Lawrence, nabuhay mo si Lawrence? Ano pa kayo nabuya? Nabartagay na, turog ako.
Di karay gato dito.
Yan, nag-aabang na kami sa ano, sa mga kalsada. Pabalik na ako ng Manila. Kaya kasama ko sila, ano. Yan. Yan. Ayan. Abang. Abang, papuntang Manila. Wala. Wala talaga ng gilungan sa katabi ng kalsada. Nakakatakot.
Talaga.
Ito, diyan manggagaling yung papuntang Manila. Papuntang Vigan yan. Ito.
Mana, idamdama ka ta, lima.